Kol, unsa man ang damgo?
Ah, damgo. Mo na mga ideas o mga panguna-una nga misulod sa imong subconscious mind. Mo na ang pag matulog ka, manggawas na siya. Mo na ang damgo. For example, ikaw ni, then mag-recruit kag duha, then ang duha mag-recruit og duha, then ang duha.
Hala kol, mo man imong video tong una kol. Balik lang man na kol.
Ito no, balik bitaw no. Ani man gud ni siya.
Na, kana pod kol. Balik po na kol.
Ay, unsa? Piper pick up pick up.
Na, ning samot. Nang akong damgo eh. Wala pa gani nag-viral akong mga video. Nagbalik-balik naman sa akong damgo. Nang akong damgo eh. Wala pa gani nag-viral akong mga video. Nagbalik-balik naman sa akong damgo.